Kung may player kang dapat katakutan, ang prime ni Michael Jordan yan dahil walang kahit na anong depensa ang sa kanyang kayang makipagsabayan. At umabot na nga sa puntong basketball god na ang sa kanya ipinangalan. At 10 beses niyang pinangunahan ng NBA sa larangan ng iskoran kasama ang 41 points per game na sa NBA Finals pa niya pinakawalan. Dahil kaliwa o kanan, walang ideya ang kanyang mga gwardiya kung ano ang kanyang pupuntahan. At bibihira lang din ang nangahas na sa area ay sa kanyang makipagsalpukan. 48-inch vertical ba naman ang iyong sasabayan? Eh paniguradong ikaw ay maiiwanan. Pero kung hindi pa sapat sa iyo ang kanyang talento at galawan, meron pang isang baon si MJ na siguradong ikaw ay mapupuruhan. Siya lang naman din kasi ang hari ng trash talkan at asaran. Kaya sa lahat ng nagkamaling magyabang kay Jordan, nakatikim sa kanya ng matatamis na salitang mas masakit pa sa hiwalayan. At tinumbasan niya ang kanyang angas at yabang ng sangkatutak na award sa ilalim ng kanyang pangalan. He was a 14-time NBA All-Star, 5-time MVP, Rookie of the Year at 6 na beses pang nag-uwi ng kampyonato. Kaya para sa marami siya ang GOAT ng NBA at wala nang dapat kumestyon dito. Pero para sa mga hindi sigurado, hayaan niyo akong ipakilala ang idolo ng ating mga idolo. Ito ang kwento ni Michael Jordan.
Now to 2, now to 1. Here's Jordan. Yes! It is all over. The Chicago.
Napili si MJ bilang third pick ng 1984 NBA Draft. Chosen by the Bulls noon, parang nakatadhana talaga si Jordan para sa kanilang prangkisa. At sa unang season pa lang ng kanyang karera, nagpakita na siya ng ibang klaseng potensyal bilang isang atleta. 28.2 points per game ang kanyang ikinamada at naipasok niya ang 51% ng kanyang mga tira. At sino pa bang rookie sa liga ang nagpakita ng ganitong klaseng kumpiyansa? 6'6" lang ang taas niya pero nakikipagsabayan sa mga higante sa shaded area. Kaya ginawa niyang playoff contender ang kanyang prangkisa na dati kulelat sa liga. Pero nagawa man niyang buhatin ng Bulls sa elimination, nalaglag naman sila ng Bucks sa unang round pa lang ng postseason. At ang kanyang unang 2 taon ang nagsilbing buwelo niya sa liga noon dahil pagpatak ng 86-87 season, dito lang napakawala ng totoong angas sa talento niyang baon. Dahil nga sa mga swabe niyang acrobatic shots at fadeaway sa mid-range area, mabilis naging phenomenon si Jordan sa liga. Kaya nga kahit pa fans ng kalabang prangkisa ay inaabangan ang paglalaro niya. And he led the NBA in scoring sa season na ito, averaging 35 points per game na mayroong 53.5% na porsyento. Siya rin ang tinanghal na DPOY dito, norming 3.2 steals per game at 1.6 blocks pa ang kanyang nablangko. And sa loob ng 4 na taon sa kanyang karera, nakuha na kaagad niya ang unang niyang MVP title ng liga. Ganoon kalutang ang talento niya kumpara sa iba. Na gumawa pa nga ng history bilang unang player na tinanghal na DPOY sa MVP season niya. Pero despite his greatness para sa kanyang prangkisa, nalaglag pa rin sila ng Bad Boy Pistons sa semis ng kanilang komperensya. At sa 88-89 season, dito natin nakita ang ibang aspeto ng opensa ni Jordan. Nilagay siyang point guard ng kanyang koponan at mabilis na pinatunayan ni MJ na may ibubuga siya sa pasahan. Siya ang nagmando ng opensa at ibang klaseng halimaw ang kanyang ipinakita. Sa loob ng 11 games, 10 triple-double performances lang naman ang kanyang naitala. Averaging 33.6 points, 11.4 rebounds, 11 assists at 3 steals per game, converting 51% ng kanyang mga tira. Kaya napatunayan ni Jordan na kaya niyang panindigan kahit ano pang posisyong ibigay sa kanya. At dito rin sa season na ito pinanganak ang isang career highlight ng kanyang istorya. Sa Game 5 ng quarterfinals kontra Cleveland, lamang ng isa ang Cavs sa 3 segundo na lang ang natitira. At kanino pa ba nila ibibigay ang bola? Siyempre kay MJ at wala nang iba pa.
Jordan with 2 seconds to go, puts it up and scores at the buzzer. Michael Jordan has won it for
At nang mas nakakamangha pa, alam naman ng depensang sa kanya papunta ang last possession nila. Pero kahit na pinaghandaan nila si Jordan, hindi pa rin nila ito napigilan. Pero sa pangalawang pagkakataon, nalaglag muli sila sa finals ng Bad Boy Pistons. At sila talaga ang pinakamalaking harang sa Bulls noon dahil sa 89-90 season naulit muli ang eksenang yon. Maganda na sana ang tinatakbo ng kanyang season sa liga. May isang game pa ang 69 points ang kanyang ikinamada na may 18 rebounds pang kasama. Pero pagdating talaga ng finals, nasisilat talaga sila ng mga bad boys ng liga na pinahirapan siya sa depensa. At sa talang karera ni MJ sa liga, tanging ang bad boy Pistons lang ang nakahanap ng solusyon sa kanya. Kaya matapos ang pangatlong pagkakataon na nasilat sila, kating-kati na si MJ na ipaghiganti ang kanyang prangkisa. At sa 1990-91 season, dito nagumpisa ang glory days ng Chicago Bulls sa liga. At sa taong ding ito, nakuha ni Jordan ang pangalawang MVP award ng kanyang karera. Sinagasaan lang nila ang elimination at nakuha ang top standing sa kanilang komperensya. At sa postseason, ganoon din ang ginawa nila. Kahit pa nga ang dating nagpahirap na Pistons sa kanya, winalis lang nila sa conference finals para makatungtong sa unang NBA finals ng kanyang karera. And against the Lakers and Magic Johnson, inakala ng maraming mahihirapan sila noon. Pero Game 5 pa lang ng finals, tinapos na nila ang postseason. They won 4-1 at tinanghal siyang isang kampiyon sa kauna-unahang pagkakataon. At siya rin ang tinanghal na finals MVP noon dahil 31.2 points, 11.4 assists, 6 rebounds, 2.8 steals at 1.4 blocks lang naman ang kanyang kontribusyon. At nang makatikim ng tagumpay si MJ dito, hindi na siya kailanman lumingon pabalik sa kanilang mga pagkatalo. Kaya sa dalawang sunod pang season, Chicago Bulls ulit ang nag-uwi ng titulo. At si Jordan muli ang tinanghal na season MVP noong 1992, na natiling consistent ang kanyang pinapakita at mas naging mabilis ang pag-arangkada ng kanyang karera. At kung nung high school ay walang gustong pumili sa kanya, ngayon nasa kanya na lahat ng atensyon ng fans at ng media. Kaya noong taong 1993 marami ang nakasaksi sa NBA record na kanyang ibinandera. Hindi man kasi niya nakuha ang kanyang pangatlong sunod na MVP sa liga, sa 1993 NBA Finals naman pinatunayan niya na siya pa rin ang hari ng pagdadala ng bola. Nilaglag nila ang Suns sa Game 6 ng kanilang bakbakan at 41 points per game lang naman ang ginawa doon ni Jordan. Kaya bukod sa pangatlong singsing na inilista niya sa ilalim ng kanyang pangalan, gumawa pa siya sa NBA ng isang kasaysayan bilang ang nag-iisang player na mag-average ng 41 points sa NBA Finals at ang unang manlalarong maging Finals MVP sa tatlong sunod-sunod na pagkakataon. Pero kung gaano kabilis umangat ang estado niya bilang isang basketballista, ganoon din naman siya kadali nagsawa sa paglalaro sa liga at dumagdag pa ng pumanaw ang kanyang ama, Nawala na talaga ng interes si Jordan na ituloy ang kanyang karera. Kaya October 6, 1993, inanunsyo niya ang unang retirement niya sa liga. At umabot pa nga sa puntong sa isang professional baseball team ay siya ay pumirma. Kaya November 1, 1994, formal na sinabit na ang kanyang jersey number 23 sa kanilang arena. At lumipas din ang isa't kalahating taon na nawala siya sa liga dahil baseball na nga ang inaatupag niya. Pero hindi rin naman nagtagal bago siya natauhan at bumalik sa sports kung saan siya nagumpisa. At noong March 18, 1995, inanunsyo na niya na babalik siya sa pagbabasketball para sa kanyang prangkisa. At sa pagbabalik niya rito, isang season lang silang nabakante bago ulit sila nakatikim ng kampyonato. Mula 1996 hanggang 1998 kasi, tatlong sunod-sunod na singsing muli ang kanilang naipanalo. At yun ang kanilang pangalawang three-peat sa loob lang ng 8 taon niya sa Chicago. At sa 95-96 season niya, 72 games naman ang kanilang naipanalo. At ang 72-10 na win-loss record nilang yon, ang best finish ng kahit na anong team sa regular season. And get this, hinakot ni MJ lahat ng MVP awards at tinanghal na All-Star Game MVP, Regular Season MVP at NBA Finals MVP sa iisang taon. At sa 96-97 NBA Finals naman, si Malone at ang Utah Jazz naman ang hinarap nila. At sa Game 1 pa lang ng seryeng yon, isang game-winning buzzer beater na kagad ang pinakain ni Jordan sa Utah. At sa mga sumunod na games, no match talaga ang Jazz sa kanilang opensa. Kaya napanalunan ni MJ ang kanyang panglimang Finals MVP award, isa sa bawat kampyonato na kanyang nakuha. At sa huling taon ng three-peat nila, in full display ang clutch factor at killer mentality ni Jordan sa liga. Sa Game 6 ng NBA Finals rematch nila kontra Utah, gumawa siya ng series of plays na kinonsiderang one of the greatest clutch performances sa NBA. With 41.9 seconds left sa game, naghahabol pa ng tatlo ang Chicago. Kaya binigay ng inbound kay Jordan ang bola at wala siyang sinayang na oras para bawasan ang hinahabol nila. At pagdating naman sa sunod na play sa depensa, inagawan niya ng bola si Malone at sumeta para sa isa sa mga pinaka-iconic na tira ng kanyang karera.
Jordan open. Chicago with the lead.
At ang step back jumper na yun ang nagbigay sa kanila ng ika-6 na kampyonato at ang sumimbolo sa malapit na pagtatapos ng kanyang kwento. Dahil petsang January 1999, hinayag niya ang kanyang pangalawang pagreretiro. At sa pagkakataong ito, kanyang sinigurado na hindi na siya muling babalik sa court bilang isang manlalaro. Pero kalaunan, kinain din naman niya ang mga salitang ito dahil September 2001 din ang pagbabalik niya sa NBA ay kanyang inanunsyo. He played 2 more seasons para sa Washington at 22-6-4 ang kanyang in-average doon. Kasama ang kanyang 43-point performance noong February 2003, making him the first 40-year-old to score 40 points in NBA history. At sa mga puntong ito, kontento na si Jordan sa kanyang nabuong legasiya. Kaya ang 02-03 season na ang naging huling season ng kanyang karera. At hindi tulad ng unang dalawang retirement announcement niya, ang pangatlong ito ang talagang nagtapos ng kanyang istorya. Ang kakaibang kalibre ni MJ halata na sa unang season pa lang niya sa liga. Sinabi pa nga ni Bird na ang rookie Jordan ang pinakamagaling na manlalarong kanyang nakita. Pinangunahan ni MJ ang liga sa 10 season sa aspeto ng opensa at ang record ni Chamberlain with 7 scoring titles ay kanyang itinabla. At hawak din ni Jordan ang pinakamataas na regular season and playoff scoring averages sa liga. At siya rin ang noong pinakainasahan ng Bulls pagdating ng crunch time sa kanilang opensa. Pero ang mas nakakamangha pa sa kanya, 9 na beses ding naging parte ng All-NBA Defensive First Team si Jordan. Patunay na sa depensa rin ay siya noong kinatakutan. And with 5 regular season MVPs, 6 Finals MVPs, and 3 All-Star Game MVPs, si MJ ang pinaka-decorated na manlalarong ating nasaksihan. At sa kasaysayan ng NBA, hindi kanino man maikukumpara ang iniwang legasiya ni Jordan. Kaya naman kahit pa may mga numero at stats kung saan si LBJ ang lamang, si MJ pa rin ang pinipili bilang GOAT ng karamihan. Pero kahit naman hindi niya makuha ang inyong simpatsya, hindi natin pwedeng itanggi na siya ang pinakamaimpluwensya at ang pinakamaangas na gwardyang tumapak sa liga.